Paano pataasin ang views at mapansin ni Meta o ng algorithm? Tatlong paraan lang ang kailangan mong gawin. Ito ang tanong ng karamihan, lalong-lalo na po sa mga baguhan. Alam po natin na napakahirap ng views, kahit nga hindi baguhan ay na-experience din po ang hirap ng views. Ito guys, ang i-share ko ay based po sa aking experience. Unang-una po, lalong na sa mga baguhan, ang content. Guys, pag-isipan nyo po ang paggawa ng content. Kasi ito po ang magdadala sa inyo sa tagumpay. Ito po ang dahilan kung bakit kayo makikilala at lalaki ang inyong bahay dahil po sa inyong content. Kaya pag-isipan bago mag-upload. Pangalawa po, engagement. Guys, bago kayo mag-upload ng inyong video, ipagpatuloy nyo po pakikipag-engage sa iba't ibang content creator. Yung pagdalaw sa iba't ibang bahay, panonood ng video at pagko-comment, pagre-react. At after mo pong mag-upload, wag mo pong kalimutan na mag-reply po agad sa lahat po ng mga nagko-comment sa mga ina-upload mo yung video. As long as na kaya mo pong replyan lahat ng mga comments sa iyo, mag-reply ka po. Pangatlo, alamin ang bawal, ang policy at ang guidelines para hindi po kayo magkaroon ng violation at tuloy-tuloy po ang views ng inyong mga video, pati na po ang earnings. Sana may natutunan. Follow for more tips!